Mga idol, kahit man nga hindi ganon ka-healthy ang mga key player ng Denver Nuggets, sinubukan pa na naman nga ng kanilang team na sabayan ang O K C Thunder sa Do or Die Game seven. Ngunit kahit anong gawin, talo at dinomina sila sa home court ng Thunder. In fact, sa sobrang pagkaka-outplayed nila, na puwersa nga ang Denver Nuggets na magtala ng twenty-two turnovers. Maging ang superstar na si Nikola Jokic hindi na rin naman masyadong nakakagalaw since bantay sarado ito ni Alex Caruso. Hindi sentro o big man ang ginamit ng Thunder para mapahinto si Jokic, bagkus eto ay si Caruso na siyang ginamit para ma-disrupt ang buong opensa ng Denver sa second half. Kaya siya nga talaga ang tinatawag ngayon bilang Jokic stopper na maaaring magbigay ideya sa ibang team. Pero kahit man fair ang pagkatalo ng Nuggets, hindi pa rin naman natanggap ng mga fans ang nangyari matapos silang magreklamo kung saan malinaw, masyado nga daw pabor ang mga referee sa Thunder since wala nga pong nasusungkit na foul ang kanilang mga manlalaro kahit tinutulak, binabangga na nga ang mga ito, hindi kagaya sa kanilang kalaban na kahit dikitan, tatawag talaga ang mga officials. Kaya nagpapatunay lamang yan, gusto talaga ng mga referee na manalo ang O K C Thunder ayon sa fans ng Denver Nuggets. Samantala, speaking of O K C, matapos nga nilang talunin ng Denver Nuggets, tuluyan na nga silang aabante sa West Finals sa unang pagkakataon simula twenty sixteen, and this time kakalabanin na rin naman nila ang Minnesota Timberwolves ni Anthony Edwards. At bago pa magsimula, may lumabas ng balita ang E S P N na nananatiling llamado ang Thunder since sila ang may hawak ng home court advantage. Ibig sabihin, gaganapin ang Game one, Game two sa kanilang arena na maaari nilang magamit upang makakuha agad ng momentum. Majority ng mga analyst sa E S P N naniniwala na maipapanalo ng O K C Thunder ang serye laban sa Timberwolves sa loob lamang ng anim na laro. Ibig sabihin, underdog na naman dito ang Timberwolves na maaaring magamit ni Edwards para mas lalo silang ganahan na maglaro sa Western Conference Finals since masyado nga sila ditong dinidisrespect.